Grabe na talaga tong tulo ng kisame namin mga mare at talagang lumalabas na dito sa ilaw namin sa sala.
La.
Natatakot na din talaga ako magbukas ng ilaw dito at baka nga pumutok.
Ok.
Yes mga mare, lately talagang pinapakita ko sa inyo lahat ng mga behind the scenes na mga kuha ko dito sa video at lahat ng kaguluhan dito sa bahay namin. At ito nga din talaga yung isa sa mga problema namin mula nga kasi nung nagpakisame kami ngayon lang talaga umulan.
Amin.
Ngayon lang din talaga namin nakita yung problema at kung mapapansin nyo, tignan nyo naman malapit nang mapuno itong batya.
At lan.
Gusto ko na nga lang din sanang tanggalin itong ilaw namin dito sa sala para nga hindi na mahiya at diretso na dito yung tubig. At kung napapansin nyo nga mga mare, bukod nga dito sa tulo, ayan, nagsampay na din ako dito sa loob ng bahay namin. At gaya nga din talaga ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi talaga ako nagbubukas ng ilaw dito, kundi ngayon lang.
Lang.
Dumating na din kasi yung mga ibang parcel ko dito at kailangan ko na talagang i-shoot. At ayan na nga mga mare, niready ko naman yung mga gagamitin ko, itong mga pailaw at itong background.
At
Alam nyo din ba sa mga oras na yan, tamad na tamad talaga akong kumilos kasi nga napakadumi ng bahay. Itong mga malalaking parcel, hindi ko pa nga din talaga nabubuksan kasi nga naiirita ako.
ay.
Sa totoo lang talaga, kapag ganyan kagulo yung bahay, tinatamad talaga ako.
Ko.
Bali, itong mga maliliit na parcel na muna yung binuksan ko since meron naman din akong ginagamit na background. Sa mga malalaking parcel naman kasi mga mare, doon sa sala namin ako nag-shoot.
Ground.
Eh kaya lang, napakadaming sinampay tapos may tulo pa yung ilaw.
Shoot. And
Anyway mga mare, kaya nga din pala binuksan ko na itong mga parcel na to kasi excited ako kasi nga ito yung mga pang-display dito sa bahay. Yung unang binuksan ko parang pang-display na rin pero flower base talaga yon.
yung so
Sobrang tagal nagkaroon ng stock noon kaya nung nakita kong meron na, ayun talagang chinek out ko na. Next naman pala mga mare, itong mga artificial plants na talaga namang napakaganda rin. Itong pinagbilhan ko nito, talaga namang pinili ko yung store na mapagkakatiwalaan.
itong
Yung mga unang nagustuhan ko na artificial plants kasi nag-review ako, parang mali naman daw yung mga pinapadala nila.
yung isa
Isang flower base pa din to at yung isang flower base naman ay magkaibang store. Pero itong flower base na pinapakita ko sa inyo at itong mga artificial plant na to mga mare ay iisang store lang din.
pero medyo
Medyo mahaba nga din pala itong tangkay ng flowers. Akala ko nga eh plastic, may mga kasamang alambre pala.
kaya
Kaya ayun, kung mapapansin nyo, minano-mano ko na lang at tignan nyo naman mga mare, napakaganda nito mga bulaklak.
la
Hayaan nyo yung mga link niyan, ilalagay ko sa comment section at lalong-lalo na nga din talaga nitong flower base at itong artificial plant na napakaganda rin. So ayan mga mare, ganyan lang talaga yung ganap ko today kahit maulan, tuloy pa rin.
so rin
Tapos alam nyo ba, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat na piraso na nga din pala itong ipapakita ko sa inyo. Dito sa bahay namin mga mare, gamit na gamit talaga yung tissue.
nyo
Kaya eto, nag-order ako ng buy one, take four. Yes mga mare, take four na yan. For only three hundred sixty-eight pesos, may apat na piraso ka ng mga tissue.
for
Kung katulad ko din kayo, hindi masyado gumagamit ng basahan, diretso tapon na lang yung gusto.
two
So eto na nga din yung marirekomenda ko sa inyo mga mare kasi nga itong tissue ng Royo Panda, one thousand three hundred sheets na.
to
May butas na nga din pala yan mga mare at isasabit nyo na lang.
na
Kaya kung gusto nyo ring umorder nito, ilalagay ko lahat ng mga link sa comment section.
kaya.